Delivery lang po, ate. Saan po ba tong bahay na to? Kanina pa ako ikot ng ikot.
Ah, kita mo yung kalsada na yun? Yung unang-unang kanto sa kaliwa. Pasok ka dun. Dire-diretso hanggang dulo. Nasa kaliwa.
Ako, salamat ate ha. Hindi pa ako nagtanong sa'yo, di ko malalaman. Thank you!
Ano yun?
Saan po ba dito may paupahan?
Paupahan? May paupahan. Ah! Sila Aling Momay. Ayun, dun. Nakikita mo yung poste na yun. Yun. May iskinita dun. Pumasok ka.
Oh, salamat po ah. Thank you.
Unang gate sa kanan. May nakalagay doon. Rent. House for rent.
Paupa dun.
Ay, hindi ko alam kung magkano. Tanong mo na lang. Tanungin mo na lang.
Sige po, salamat po uli.
Okay. No problem.
Ate, kilala mo ba to? Yung nagpapautang ng 5-6 daw siya dito.
Ano yan? Sino?
Loleng daw po ang pangalan.
Ah, yung bagong lipat dyan. Dyan, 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 dyan. Yan, yung bagong lipat dyan. Kita mo yung poste. May iskinita doon. Pasok. Nasa kaliwa naman sila. Yung ano bang kulay ng blue yata yun. Basta blue. Sila lang may gate na color blue. Yun doon.
Ako, salamat ate. Hi ate.
Ano din, magtatanong ka din kung saan nakatira si ganyan.
Tanungin ko lang po, saan po ba nakatira dito si Choleng? Dimaculangan ba yon?
Hindi ko kilala yun. Punta na lang kayo ng barangay. Ay, naku, po nga mo. Basta pagod yata ako dun sa mga nagtatanong.
Miss, may kilala ka bang Cherry Blossoms?
Sino?
Cherry Blossom ang pangalan niya, yung maputi na maputla.
Ah, yung babaeng sexy na bagong lipat. Na lahat ng damit ay kala mo umuurong sa igsi. Nakikita mo yung iskinita na yan. Yung may poste. Pasok ka dun. Nasa bandang dulo sila. Sa
So, dun pala niya yun binahay.
Bagong pintura yung gate nila dun. Nag-iisa lang yung babae. Ba't mo siya hinahanap?
Meron lang akong kukunin dun sa babae.
Bakit mo siya hinahanap?
Ang dami mong tanong, ano? Basta may kukunin ako sa kanya.
Ano yan? Bagong pintura yung gate nila eh. Ano nga bang pintura?
Ah, red yata. Oo, red. Oo. Andun yung asawa niya. Parang ang matanda na yung asawa niya.
Ano itsura ng lalaki?
Tangkad na. Medyo chubby ang mukha. Pero kalahati. Puti ang buhok ng lalaki, kalahati. Black. Alam ko bagong lipat lang yung mag-asawa.
Mag-asawa? Yun ang pakilala nilang dalawa? Eh ako ang legal na asawa eh. Kabit niya yung kasama niya dyan. Ay, hindi na talaga nagbabago, babaero pa rin. Binahay pa talaga niya yung babae niya.
Sorry naman.
Pag nakita ko talaga silang dalawa, naku, pagbubuhuling ko talaga sila. Hindi ko alam ang gagawin ko.